Hindi lahat ay lumaki kapiling ang kanilang mga tunay na ina. Ang iba ay pinalaki ng ibang pamilya o solo ng kanilang mga ama. Gaya ng mga celebrities na ito na nawalay sa kanilang tunay na mga nanay. The Philippine Showbiz List presents Celebrities na nawalay sa kanilang tunay na mga ina. Jay Manalo and Julius Manalo. Masaya si Jay Manalo sa muling pagkikita ng kanyang half-brother na si Julius at ang ina nito dahil hindi rin nalalayo ang kwento ni Jay sa kanyang kapatid. Ang ama ni Jay na si Eustaquio J. Manalo Jr., isang Pilipino, at na kanyang ina naman ay Vietnamese. Lumipat sila sa Thailand nang siya ay 3 taong gulang at kalaunan ay lumipat sa Maynila. Sa edad na 5, naghiwalay ang kanyang mga magulang, kaya napilitang iwan siya ng kanyang ina. Noong 1981, ang kanyang ama ay nagpunta sa ibang bansa upang magtrabaho bilang musikero at entertainer, kaya naiwan si Jay sa pangangalaga ng kanyang lola. Muling nagkita sina Jay at ang kanyang ama noong 1993 at makalipas ang 2 taon, nagkasama silang muli ng kanyang ina na nooy muling nag-asawa ng isang miyembro ng United States Navy. Taong 1995 nang magkita muli sina Jay at ang kanyang ina na nooy naninirahan sa Amerika kasama ang kanyang bagong pamilya. Maraming napaluha sa tagpong yon ng kanilang pagkikita. Si Jay ay may nakababatang kapatid sa ama na si Julius Manalo na anak naman ni Eustaquio sa isang Koreana, at kasalukuyan si Julius ay nagtatrabaho bilang isang pulis. Kamakailan ay umantig sa puso ng marami matapos ipalabas isang Korean show ang muling pagkikita nina Julius at ng kanyang ina matapos ang 31 years. Sa isang panayam kay Toni Gonzaga, ikinuwento ni Julius na sa loob ng mga taon na hindi niya nakasama ang kanyang ina, patuloy siya naghanap sa bawat pagkakataon. Nagkaroon siya ng pagkakataon na gumamit ng computer sa tulong ng kanyang kuya na si Jay Manalo, kung saan sinikap niyang hanapin ang kanyang ina. Sa kanyang paghahanap, isang Korean installer ng water equipment ang nakapansin sa kanyang anak na may itsurang Korean na nagbigay daan upang maisalaysay ang kwento ni Julius sa programang Mommy's Spring Day. Sa tulong ng programa, natagpuan ni Julius ang kanyang ina na si Oh Gyum Nim. Nagkahiwalay ang kanyang mga magulang noong 1993 nang siya'y 6 na taong gulang. Sa Tondo, sinabi ng kanyang ama na hindi na sila babalik sa Korea kaya't hindi naging madali ang buhay ni Julius. Ngunit hindi siya tumigil sa paghahanap sa kanyang ina. Noong September 2024, dinala siya ng Mommy's Spring Day sa South Korea. Sa kanilang madamdaming pagtatagpo, kitang-kita ang emosyonal na pagtakbo ni Julius patungo sa kanyang ina kung saan bumuhos ang luha ng saya. Ngayon, araw-araw sila nag-uusap at nagpaplano ng pagbisita ng kanyang ina sa Pilipinas. Aiai delas Alas. Ang comedy queen na si Aiai delas Alas ay naging emosyonal nang balikan ng isa sa mga pinakamahalagang sandali sa kanyang buhay ang oras na siya ay inampon. Inampon si Ai Ai ng kanyang tiyahin na si Justa de las Alas. Siya ay 7 taong gulang lamang nang malaman niya ang tungkol sa kanyang tunay na mga magulang. Ilang taon ang lumipas, nagkita muli sila ng kanyang biological mother na si Gloria Hernandez. Ngunit ang kanyang ina ay may sakit na Alzheimer. Pumanaw ang biological mother ni Ai Ai noong 2013.
Ayon kay Ai-Ai, mabait ang kanyang biological mother, kaya't nanghihinayang siya na sana ay nakasama niya ito bago pa nagka-Alzheimer upang maramdaman nito na kahit na siya ay pinamigay, mahal na mahal niya ang kanyang biological mother na nagbigay buhay sa kanya. Naalala pa ni Ai-Ai na humihingi ng tawad ng kanyang biological mother sa kanya dahil pinamigay siya, ngunit para kay Ai-Ai, hindi naman kagustuhan ng kanyang biological mother ang desisyong yon. Para sa kanya, parang desisyon din yun ng kanyang ama na ipamigay siya dahil nahihiya sila sa kanyang tiyahin. Parang ipinangako nila sa adoptive mother niya na kapag nagkaroon sila ng anak na babae, ibibigay ito sa kanya. Louise de los Reyes. Naunang iniulat ng 24 Oras ang kwento ng isang babaeng nagngangalang Morena Ebrada na lumantad at nagsasabing siya ang tunay na ina ni Louise de los Reyes. Sa ulat noong May 19, 2015, ipinakitang nagkaharap na ang dalawa. Magkahalong saya at kaba ang naramdaman ni Morena dahil 9 na buwan pa lamang ang edad ng aktres nang huli niya itong makita. Sa tagpong yon, inulit ni Morena ang kanyang kwento kung paano nawalay ang kanyang anak sa kanya dahil sa kahirapan. Mahinahon naman ang naging tugon ni Louise. Gayunpaman, sinabi niya na kaya niyang tanggapin si Morena bilang ina kung mapapatunayan nito ang kanyang pahayag. Bagamat walang naging malinaw na konklusyon sa kanilang paghaharap, niyakap ni Louise si Morena at tinanggap ang regalong stuffed toy na bigay umano ng tunay niyang ina. Pagkatapos ng kanilang paghaharap, nagpost si Louise sa kanyang Instagram account ng bago niyang tattoo, mga numerong 09.01.92, na ayon sa kanya ay ang alam niyang kaarawan niya. Taliwas ito sa sinasabi ni Morena na ibang araw ang kapanganakan ni Louise. Ang pagpapakita ng kanyang tattoo ay simbolo na kahit nakaharap na niya ang nagpakilalang tunay niyang ina, ang nakagisnan niyang mga magulang pa rin ang itinuturing niyang tunay na nagsilang sa kanya. Karamihan sa mga netizen na nagkomento sa kanya ay nagsuggest na magpa-DNA testing siya upang masigurado kung sino talaga ang kanyang tunay na ina. Ayon naman kay Louise, ay buo ang kanyang paniniwala sa kanyang pagkakakilanlan at itinuturing niya itong aksaya ng oras, pera at mas pinipili niyang magpatuloy na lamang sa kanyang buhay. Angelica Panganiban. Noong January 2010, nalaman ni Angelica Panganiban ang katotohanan tungkol sa kanyang pagiging ampon. Tinanong niya ang kanyang pinsan kung ampon nga siya pero umiyak lamang ito nang hindi sumagot. Bagamat walang galit sa puso, nakaramdam siya ng inggit dahil napagtanto niyang hindi siya bahagi ng pamilyang kinalakihan niya. Nahihiya at natatakot siyang masaktan ang pamilya, hindi siya agad umuwi. Nang umuwi siya, kinausap niya ang kanyang ina tungkol dito at laking gulat niya nang malaman na may mga litrato at impormasyon na pala siyang hinahanap. Hindi naman ito itinago ng pamilya, kundi sinagot siya ng kanyang tunay na ina. Isang kaibigan ang nagbanggit na pumanaw na ang kanyang tunay na ina sa Singapore 2 taon na ang nakararaan. Sa Holy Week, bumisita si Angelica sa puntod nito, nagpasalamat dahil hindi siya pinalaglag. Kamakailan, nagluksa si Angelica sa pagpanaw ng kanyang adoptive mother na si Annabel Ebela Panganiban, ang nag-ampon at nagpalaki sa kanya noong August 2024.
Kim Chiu. Noong 2013, nakatanggap si Kim ng tawag na nagsasaad na ang kanyang ina na si Luella ay na-comatose at dinala sa ospital. Agad siya nagmadali pauwi sa Cebu upang makita ang kanyang ina. Sa loob ng 6 na araw, bumiyahe si Kim mula Maynila patungong Cebu, ngunit sa kabila ng kanyang pagsisikap, pumanaw si Luella dahil sa brain aneurysm. Ibinunyag ng kanyang ama na si William Chiu Jr. na nakipag-usap si Kim sa kanyang ina sa ICU at humihiling na magpagaling ito upang pabulaanan ng mga balibalita na hindi siya nagmamalasakit. Nagkausap sila ni Kim matapos ang 5 taong hidwaan. Ayon kay William, lumaki si Kim sa mga lolo at lola matapos ang paghihiwalay nila ng kanyang ina. Nang hindi na makalakad si Luella, humiling siya na huwag ipaalam sa pamilya ang kanyang kalagayan. Nakatakdang sumailalim siya sa operasyon nang pumutok ang dalawang ugat sa kanyang utak, dahilan upang siya ay makomatose. Dahil sa hindi pagkakaroon ng kakayahang bayaran ang mga gastusin sa medisina, nagpasya ang tagapag-alaga na humingi ng tulong kay Kim at sa kanyang pamilya. Doon lamang nalaman ni Kim kung saan matatagpuan ang kanyang ina na matagal na niyang hinahanap. Ayon sa ama ni Kim, mahirap para kay Kim na tanggapin na ang huling mga araw na kasama niya ang kanyang ina ay sa ospital. Isabel Rivas. Lingid sa kaalaman ng publiko, malungkot ang childhood ni Isabel Rivas. Pagkapanganak sa kanya, agad siya ibinigay ng kanyang biological mother sa kapatid nitong walang anak. Kapatid ni Isabel ang aktor na si Dennis Roldan. Gayunpaman, ang apelyido ng kanilang tita na walang asawa ay Yap, at ito ang ginamit ni Isabel dahil siya ay legally adopted. Mama ang tawag ni Isabel sa kanyang adoptive mother. Mula pagkabata, alam niyang ampun siya dahil madalas sila nagkikita noon ng kanyang biological mother. Nang magkaroon ng pagkakataon si Isabel, diretsahan niyang tinanong ang kanyang tunay na ina kung bakit sa kanilang 4 na anak siya ang ipinamigay. Masakit ang naging sagot ng kanyang ina na sinabing siya ang pinakapangit sa lahat at tumatak ito sa kanya sa murang edad na 9 na taon. Pumanaw ang biological mother ni Isabel noong 2009. Bago ito pumanaw, nabigyan sila ng pagkakataon na mag-usap at magkapatawaran. Angeline Quinto. Matagal na panahon bago nakilala ni Angeline Quinto ang tunay niyang ina na si Rosemary Mabaw o Nanay Susan. Kaya't nang sa wakas ay nagkita na sila, tila nabunutan siya ng mabigat na dalahin sa puso dahil unti-unti nang nabubuo ang kanyang pagkatao. Ayon kay Angeline sa isang panayam noong December 2012, isa ito sa mga pinakamagandang regalo na natanggap niya. Ang tinutukoy ni Angeline ay ang pagkikita ng umaruga sa kanya na si Sylvia, Mama Bob Quinto at ni Nanay Susan. Si Mama Bob at Nanay Susan lamang ang nag-uusap noon. Ang kulang na lang para tuluyang mabuo ang kanyang pagkatao ay ang pagkakasundo ng kanyang Nanay Susan at ng kanyang ama. Magandang regalo naman para sa kanya maibigay ang kaluwagan sa buhay ng mga taong mahal niya dahil na rin sa magandang takbo ng kanyang karera ngayon. Jennylyn Mercado. Tila maayos na ang relasyon ni Jennylyn Mercado sa kanyang biological mother na si Jinky Pineda. Noong January 2019, nagpost si Jennylyn sa kanyang Instagram story ng larawan kung saan kasama niya kanyang ina habang kumakain sa isang restaurant. Ang ina ni Jennylyn ay nakabase sa London, England. Noong December 2018 naman, nagpost sa mga larawan si Jennylyn mula sa kanyang bakasyon sa Rome, Italy kung saan magkasama sila ni Jinky at ng iba pa.
Iniwan si Jennylyn ng kanyang mga biological parents nang siya ay 6 na buwang gulang pa lamang. Ang kanyang tiyahin na si Lydia Mercado ay matapang na kumuha ng responsibilidad sa pagpapalaki sa kanya. Lumaki si Jennylyn sa poder ng kanyang adoptive parents na sina Roger at Lydia Mercado na parehong pumanaw na. Noong 2011, nagkaroon ng sagutan sa pagitan nina Jennylyn at Jinkee patungkol sa isang interview ni Jennylyn sa June 2011 issue ng Yes Magazine. Sa naturang artikulo, idinatalye ni Jennylyn ang madilim niyang nakaraan kung saan siya ay binugbog ng kanyang stepfather habang ang kanyang ina ay nasa ibang bansa. Nasaklolohan si Jennylyn sa tulong ni Mami Lydia. Naibalita pa ang istoryang ito sa front page ng isang tabloid noon. Itinanggi ni Jinkee na may nangyaring pambubugbog kay Jennylyn at itinanggi rin niyang ang kanyang pangalawang asawa ang nambugbog sa kanyang anak. Inilahad din ni Jinkee ang umano'y pagpapadala niya ng pera kay Jennylyn upang tustusan ang kanyang pagpapaaral noon. Nag-react naman si Jennylyn sa kanyang interview at idiniin niyang hindi gawa-gawa lamang ang kanyang paglalahad sa Yes Magazine, gaya ng pambubugbog sa kanya dahil ito ay dokumentado. Binanggit din ni Jennylyn sa interview na may iba ng pamilya ang kanyang ina sa ibang bansa, ngunit hindi siya ipinakilala nito bilang anak.